Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa babae ito, Charlie Francis.
Ano po, yung ubo na po ako noon po. Tapos minsan po hindi ako makahinga.
Kailan pa yan?
Hmm, matagal na po ito.
Buwan, taon?
Hindi naman parang mga mag- mag-iisang po.
Buwan. Mga ganon. Tapos galing ka na ng doktor. Kasi ang doktor hindi ko binabaliwala yan, hindi ko binabypass yan.
Hmm.
Naniniwala din po ako sa doktor.
Galing na po ako ng doktor ilang beses na.
Anong sabi?
Uh, ang sabi naman po niya, kasi parang pag may asthma na nahihirapan ng huminga.
Mm-mm.
Sabi naman niya, wala ka namang asthma, sabi niya. Kaya lang sabi niya parang allergy, sabi niya gano'n.
Okay.
Ngayon, niresitahan na po ako ng gamot.
Naresitahan ka. So ano naman ang nangyari sa pag-take mo ng gamot?
Parang wala ba?
Lalo lumalala. Sige, tapatan na tayo ha. Wala kang sakit doktor, pero laman lupa, dalawa at isang kulam. Aalisin natin yan. May medyo maano yung puso mo, nagko-conflict, hindi naman.
Minsan po,
Minsan, sige, alisin natin yan. May, may asin na to?
kaunti lang ako.
Okay lang ho. Ito yung tumbler mo na iinumin mo araw-araw. Ito na yun. Okay. Ah, ito ha. Hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi ang Panginoong Hesus. Aalisin ko lang inilagay sa'yo at ibabalik ko doon sa tao. Mamaya meron pa akong mga sasabihin pagkatapos ng gamutan, no? Pa, dito.
Saan mo kayo ito?
Kahit dito na, dito, patong na lang, oh. Oh, basta may, may harang lang yan.
Uy, ha, ha, kuminti.
Hindi, giniginawa ko sa
Ayan.
Hindi, kasi tingnan natin.
ventilador. Hindi, kunin na lang yung pagdubli ko.
Tingnan natin.
Sandali lang kuya, kunin ko lang yung doble ko. Okay lang po.
Kaya ba
Hindi, si kuya na lang.
Okay, sige. O, ako na lang, para hindi siya ginawin. Ako na lang yung ginawin.
Karate sa inyo.
Matagal na ka dito?
Mga ilang buwan tayo dito?
Kadalawang taon na po.
Ah, okay.
Ah, dalawa taon na.
Tagal na rin, ha.
Pero matagal na kitang pinapanood parati.
Hmm.
Minsan nakatawag na ako doon. Sabi ko, bibis nga sabi. Kailangan alas diyes lang, alas ng alas diyes gamutan.
Ah,
Ay, bumabiyahe kasi ako, yung biyahe ko Bulacan.
ah, Bulacan.
Kung Zambales ako.
Ah, truck.
Truck, oh, trailer, simento.
Ah, mga, ano, buhangin. Semento.
Galing ako sa Tondo kanina, kaya huli, hapon ako na kauwi.
Mm-hmm. Eh, hindi naman ako kasi pwedeng araw-arada. Kailangan tapusin ko yung mga naka-line up. Masisira din po kasi ako sa tao.
Uh,
Sige pa. Kung hindi mo kaya, sabihin mo na lang, aalisin ko yung nilagay sa'yo, ha? Ulitin ko, hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi ang ating Panginoon at ating Amang Dakila, no? O ito po, sa doktor, wala akong makita. Pikit. Wala. Didinan ko.
Wala. O ito po yung laman lupa, dalawa, tatlo. Ito po yung kulam na kakilala mo lang. Kung minsan kausap mo.
Aray ko, kuya, tama na po, tama.
Ano? Hindi mo kaya? Okay. Aalisin ko. Huwag kang, huwag kang mumulat. Ako na, sir, hindi natin mapapasok to, pero alisin na lang natin nilagay. Kasi mahirapan talaga siya. Ito ah. Ah. Mamaya may sasabihin ako sa'yo pagkatapos sa ating gamutan na. Sige, ano na lang natin at hindi niyo pala kaya. Ako na lang mag-aalis. Ito ah. Hmm, sir ah. Yippee ah. Lambot. Alisin na lang natin. Susunod ka sa akin, huwag kang mumulat ha. Ha? Umiinit na? Umiinit na? O sige, dalawang kamay. Dalawang kamay. Huwag mumulat, huwag mumulat. Dalawang kamay, dalawang kamay. Alisin mo, ganito. Pag ganun, pag ganun, pag ganun. Pag ganun, pag ganun. Sige. Sige pa. Sator. Puh! Sige, sige. Sige pala. Sige pala. Sige pala. Sige, baklas, baklas. Hanggang, hanggang leeg, hanggang leeg. Sa leeg. Sige, sige. Alimatam. Puh! Sige, sige. Tanggalin mo yan ha. Tatanggalin mo na ha. Tatanggalin mo na. Nagkakaintindihan? Tatanggalin mo na. Sagot. Opo. O sige, baklas, baklas. Baklas, sige. Tanggalin mo lahat yan. Sir, hindi natin pwede patagalin. Tanggalin mo lahat. Ayaw mo? Tatanggalin mo na. O, sige. Huwag mo nang balikan to ha. Huwag mo nang balikan to. Ha? Ha? Huwag mo nang balikan. Hindi na, kaibigan lang.
Opo, tama na.
Kaibigan. Ayoko inaano yung mga taga-Kasti ha. Nagkakaintindihan. Kilala mo ko hindi. Kilala mo ko hindi. Sino ako? Sino ako? Sino? Ngayon, kilala mo na ako. Ayoko inaano yung ano, huwag kayo kulam ng kulam ha. Inggit galit. Inggit galit.
Inggit po, inggit po.
Naiinggit ka.
Opo, opo.
Bakit ka naiinggit? Bakit ka naiinggit?
Wala po. Mabait po kasi si Chalyn.
Ma mada mabait.
Opo.
Pwede ko malaman pangalan mo? Pwede? Hindi na. Alisin mo pala nilagay mo rito ha.
Opo.
Ha? Uulitin ko, naiinggit ka lang.
Opo.
Naiinggit ka lang. Kaya kinulam mo to. Ha? Kaya kinulam mo to. Anong gamit mo, mahika? Kandilang itim, manika. Ano?
Opo. Mahirap.
Kandilang itim. Papatayin mo siya, pahirapan lang. Pahirapan lang.
Alam po.
Baklasin mo to ha. Ha? Pasensyahan tayo. May pamilya ka ba?
Opo.
Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? Tanggalin mo lahat yan. Ilan anak nyo?
Bali, anim kang anim.
Anim.
Anim o.
Anim ang anak nyo.
Alam na.
Ang, ang, ang sumanib, isa lang.
Isa lang na yun.
O, tanggalin mo yan ha.
Opo, opo, tama na po.
Ha?
Opo.
Anong tama na? Pahirap ka eh.
Masakit na
Mahirap Yan, bullshit.
Sige, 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 tanggalin mo lahat. Sige na!
Pahirapan mo rin eh.
Tanggalin mo na. Pasensya tayo ha. Humingi ang tawad dito. Bilisan mo.
Sorry na po, sorry na.
Sorry na. Paano ka harap sa ating Ama at sa Panginoon sa langit kung ganyan ginagawa niyo sa tao? May napatay ka na?
Wala po.
Puro pahirap lang. Mga ilan? Sige, bilisan mo, mga ilan?
Tatlo na.
Tatlo na. Pang ilan itong pinahirapan mo?
Apat po.
Pang-apat na to.
Tama na po.
Baklas, baklas.
Opo, tanggalin mo na po. Tama na.
Pasensya tayo ha. Ibabalik ko yung nilagay mo rito hanggang mamatay ka. Wala akong pakialam kung sino mong mababangga ko sa inyo, ha?
Opo, opo, tama.
Ha? Kaya mo ako?
Hindi po, hindi na.
Hindi mo kaya? Eh bakit?
Hindi po. Masakit na po. Tama na.
Bakit yung ginagawa mo dito? Ah, nasasaktan din to ah. Ha?
Tama na po.
Sige, tanggalin mo lahat. Ulitin ko isang anak mo. Malaki, malaki na. Babae, lalaki.
Babae po.
Ilang taon na yung anak mong babae?
Sampu po.
Sampo. Ilang taon ka na?
Matanda na po ako.
Matanda ka na rin.
Tama na, masakit.
Minsan dumadalaw ka rito? Minsan?
Opo,
Minsan pinupunta mo to?
opo.
Ha? Sige, sige. Sige, tanggalin mo lahat. Kung ayaw mo sabihin pangalan mo, wala akong pakialam, ha?
Kuya, tama na.
Ha?
Opo.
Sige, sige. Kunti na lang, kunti na lang.
Opo, tama na talaga.
Yung sa leg, sa leg, tanggalin. Meron ka na, may binaon ka dyan, no?
Tama na.
Ba't binaunan mo ng
Yan.
Tama na,
kahoy yan?
Minsan, hindi siya makakain yan.
kuya. Tama na talaga.
Hindi nakakain.
Tama na.
Mm-mm. Anong binaon mo pala dyan?
Ayoko na.
Ano binaon mo dyan?
Tubig lang po talaga.
Tubig lang. Bakit may kahoy ako nakikita? Bunutin mo yan. Bunutin mo yan!
Opo, tama na po.
Sige, kunti na lang, kunti na lang. O, ibabalik ko sa ito, ha? Buksan mo to, sir. Kulong na lang natin para mamatay itong hayop na to. Pag pagbibigyan natin to, sinungaling to eh.
Oo nga, grabe.
Pakibuhat to. Pag nilapit ko to, ganyan mo, ilapit mo na yung, ano ha? Panginoon kong Hesus, sa akin madakila, humingaw ng basbas sa'yo na ikulong ko, gumagambala sa babaeng to. San Ipratris Akmek Atal! Oh, lapit mo ha. Sara. Sa ngalan ni Jesus, balik. Ate, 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 ate. Mulat na, mulat na, mulat na. Oh, inom ka, inom ka, inom ka. Sige, sige, magaling ka na in Jesus name. Sige. Ah. Babalik na ulit yung ano mo. Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa, sige pa. Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Hindi, kahit isa. O, nakausap po natin ah. Pikit, pikit ulit, pikit ulit.
Okay. Shout out sa lahat. Uh, si Team Apo, gabi, ginabi na ho. Galing pa ho kami ng Pangasinan. At uh, yun nga ho, may madaling araw, may naka-line up na naman tayo. Marami ho tayong gamutan. Araw-araw magagamot ng Team Apo. Tutulong ko sa inyo. At kayong mga ano, gumagawa ng masama, mga black magic. Hindi ko kayo urungan. Kung gusto nyo, ako ang birahin nyo. Huwag nyo maagat tong tao. Walang kakayahan to. Hindi ako natatakot sa inyo. Ah, uh, shout out kay Robin Capistrano, kay Brother Rap, at saka sa mga manggagamot ng Team Apo ng Brunei, mga manggagamot po yan, nabasbasan ko yan sa ngalan ng Diyos at ang ating Ama, si Brother Marvin at Brother Kent. Muli ako Team Apo, magandang gabi.
Ay.
Puh!